Magandang araw mga kababayan. Magandang araw po. Mula dyan sa Marinduque News Network. Um, ngayon nga po ay uh, itong natatand kung mga, mga kababayan, kung natatandaan nyo ang relo na ito na nakita namin or ng aming team dyan sa may uh, Baywalk, bayan ng Buenavista. Yan. Ito po yung nakita namin dyan sa Baywalk na nasa bangko. Yan, ito po yun. So ngayon po, ngayon po ay uh, nag-claim si, ano nga ni pangalan ni sir?
Lorenzo.
Lorenzo Lorenzo Salvacion Seno na siya po ang nagmamay-ari itong relo na ito. Yan po. Kasama po ang kanyang jowa. Ayan. Actually, actually kahapon po ay siguro uh, kahapon po nakita namin sila doon sa sa Baywalk na magkasama, ngunit paalis na sila noon. Siguro po ay doon nila naiwan itong relo na ito sa may bangko. Samahan niyo po ako dito. Uh, uh, paklaim na po natin sa kanila.
Sir, tanungin mo yung ano, sir, yung reason. Reason bakit niya naiwan.
Ito po mga kababayan. Tayo, tayo ka sir, tayo ka. Si sir. Sir, tanggalin mo po yung face mask mo, sir.
Hmm.
Ay, against the light yata tayo.
Hindi na kita. Yeah.
Yan. Mga kababayan, siya po si Mister ay si Sir Lorenzo Salvacion Seno. Siya po ang may-ari ng relong ito. Sir, bakit yung naiwan itong relo?
Ako po ay naglalaro ng ano po. Meron po sa bata yun, lato-lato.
Ano nilalaro niyo?
Eh ngayon po,
Ano po yun?
Ano, nagatagiktik.
yung
Ah, yung ganon.
Ah.
opo.
Uh, yung parang bola sa dalawang ilalim.
Opo.
Hmm?
Eh, natama po dun sa relo, baka bumabasag.
Hmm. Sabi niyo no?
Eh, lagay ko po sa sarili ko.
Okay. Si, si Sir Lorenzo po ang may-ari nitong relo na ito. Nandiyan, taga saan kasi?
Sino sabi?
Nag-aabay na dito po.
Taga Buenavista din po siya.
Hmm?
Doon din malapit din sa may park. Ah, okay. Actually, sila po yung nakita <laughs> namin doon. Nakasama yung kanyang um, girlfriend dyan sa Baywalk, bayan ng Buenavista. Yes. Yung mama niya po kasi ay nag-message din kay Sir Myong na nawala nga daw po itong relo na ito kasi in-announce po namin ito sa Marinduque News Network na page. In-announce po namin ito. Nagalay po kasi kami doon sa bayan ng Buenavista upang ipakita yung Baywalk doon. Eh, <laughs> bigla-bigla po namin itong nakita doon. Kaya in-announce na rin po namin. Tapos, tapos nung gabi naman po ay tumawag si Sir. Sa Sir sa amin, mga bandang alas diyes ng gabi, tumawag po si Sir sa amin upang i-confirm itong relo na ito. O yan. Sir, <laughs> O, ibibigay na po namin yung relo kay sir. Ito po, ito po yung naiwan doon sa bayan ng Buenavista.
Huwag mo na awala.
Sir, huwag mo awala.
Sayang.
Baka naman mawala pa.
Hindi na po.
<laughs> Baka mawala ulit.
Inyo po.
<laughs> Yan si sir. Pakita mo sir na cleaning mo yung iyong relo. Yan.
Yan na.
Yan lang po mga kababayan at uh, salamat po sa inyong ginawang pagtutok dito sa Marinduque News Network.